At saan naganap ang kanyang pagbaba sa Revelation chapter 10 verse 1?
Ayun, eraser.
Hindi ako makayuko.
Eraser.
Kahit gumagalaw na ako, mahirap pa rin yumuko.
Oh, answer na.
Dito ka, Brother Francis.
You need to answer now.
Yan, pwede. Either, Brother Francis, dito ka sa
Hindi ka makayuko?
Mag-enumerate ako eh.
Hindi ka makayuko?
Hindi, mahirap, matagal.
Yan o. Ito, dalawa to.
Kaya,
Reserva isa.
Ah, ito nga no. Pwede magsulat dito.
Pwede yan.
oo, pwede nga.
Tapos buburahin.
Uwi na nga kami mamaya.
Sige, sige, sige.
Hawakan mo na lang.
Teka, teka.
Hindi nabubura.
Eh, patayo, patayo.
Anong hindi
O, dito, dito.
Yan, patayo.
nabubura?
Yan.
Ito, patayo, oh, patayo.
Ayan na.
Yan. Hindi, malinaw, oh.
O, dito. Namili pa talaga.
Kulay blue na gamitin mo.
Lagyan natin ng silya.
Green lang naman.
Yung dilaw. O yung dilaw, Brother Francis.
Kahit dito mabura kasi ito, yung kulay green. Pakiabot nga yung kulay green, Bar George.
Kaya ni Brother Francis, eh, hindi pa ako nagsagot eh.
Pwede ka makabalik.
Ayoko na.
Nakakawalang gana.
Yan, nagtampo na tuloy, oh.
Nakakawalang revelation eh.
Nagtampo na tuloy.
Oo nga eh. Magbibigay lang enumeration, balik ko sa inyo.
Asan mo yung kape ko?
Ngayon lang ako nag-share dito eh.
Nagawa ng candy eh.
Kape ko ba ito?
Kaya basahan, Brother Francis.
Malalim ka.
Basahan na basa.
O, batiin mo si, ano, Bayeyed Yet.
Basahan na yan, basa.
Yan, binabati ka namin ng magandang
Ayun sa taas, oh.
Anong basa?
gabi.
Yun sa taas.
Jehu.
Para hindi dumulas.
Babasa ko to?
Hindi sa ilalim.
Bati mo si Enoch, nanonood eh.
Para hindi dumulas.
Ah, ito.
Ako na yung cameraman, ano ba ako?
Yung basahan, oh.
Ayun.
Yan.
Nakikinig pa ako rito, tapos ako makatanggo.
Okay.
Yan na, nakabalik na si Brother Noli.
May lista.
Ay, talaga.
O, sagot, pakisagot ng tanong. Revelation chapter 10. Ulitin ko yung tanong ni Brother Oli, ha. Kung nasa 5 wood ang 7 thunders, nangyari na pala ang naunang pagkatungal ng leon. At saan naganap ang kanyang pagbaba sa Revelation chapter 10 verse 1? Yun yung tanong.
Okay. Itong Revelation 10, ito yung letter A, no? May parallel application ang Revelation 10.
Nandito si Aligarbes.
Ang isang application, church age.
Brother Arnie, nandito.
K8.
Aligarbes.
Ibig sabihin, ang baba ni Kristo, yung buong church age.
Di ba yun? Presbyterian si Father.
Ito yung Alpha, ito yung Omega.
Presbyterian pastor.
Pasok na yung tribulation dyan. So itong malawakan na, o pwede mo sabihin, church age, no? Labas mo yung tribulation. Sundan niyo to.
Nakasama, brother.
Yung 7 thunders ay 7 men.
Kita ba dyan sa ano?
7 star messengers. 1, 2, 3, 4, 5,
Yun ang kita dyan yung ano.
Kita, kita.
Yun.
6, 7. Okay? Nakita niyo? 7 thunders. Eh, zoom sana. Ay! Zoom. Ah, nakikita ba malinaw?
Yan, maliin.
Pwede zoom mo to. Zoom mo dito. Huwag ka sa akin. Carmena, nasundan mo to?
Hindi, ayoko na.
Eh?
Tulog ka na, Brad.
Tulog na ako.
Sandali lang to eh. Okay.
Ikaw kasi, tinuka mo kasi.
Nakakawalang revelation.
Okay na.
Nagtampo na.
I-share ba ni Menan to?
Ito Minan.
Oo.
O iba na lang ililista ko, no?
<laughs>
Gusto ni Menan, siya yung sumakasagot eh.
Hindi, ikaw sa'yo.
Ang gusto ko lang ilista na hindi pa na ano dito. Gusto ko to ma-share sa ministers meeting, kaya sinasabi ko sa inyo, kayo na mag-share, no?
Ay, ayaw mo kasi
Nagkakamali ba yung propeta?
Tama, mali.
yes. Hindi.
Live ka.
Opo, nagkakamali.
Bilisan mo na.
Ako sasagot.
Mamaya matulog na rin ako.
I will answer that.
Kakamali.
Yes nga, yes.
Ne, okay.
Nagkamali nga siya, sabi niya.
Pwede ba natin malaman na nagkamali ang propeta?
Ito, Brother Francis, ang mali sa propeta, nag-celebrate din siyang Pasko.
Oo, nag-Christmas tree siya.
Oo, nagpasko rin siya, di ba?
Mali na po ba yun?
Ay, mali na.
Ah.
Hindi pa, siyempre, hindi pa mali pahayag doon. Sa ating panahon, alam na natin mali yan.
Hindi pa kasi siya
Okay, dito tayo.
ipahayag sa kanya.
Yung pagka-propeta, napakinggan nyo na yung audio?
Oo.
Barminan.
Oo, alam din.
Okay, ano yung tamang pagka-propeta ngayon?
Tamang pagka-propeta.
Yan, ito yun, New Testament pagiging prophet. Paano?
Progressive.
Pag-remember yan.
Nagkakamali ang propeta sa New Testament.
Brother F.
Bahagi yan, pero hindi pa yan.
Brother F.
Nagkakamali.
Progressive.
Tama yung progressive. Sige, detalye ka pa.
Nagkakamali ang
Ako pa, dagdag pa.
Para in-example lang kayo para mabilis.
propeta sa bagong tipan.
Examine, lagi na examine.
Hindi, ano yung tama yan, pero kulang pa.
Nagko-compare.
Ano yung tamang propeta sa bagong tipan kumpara sa lumang tipan? Yan ang tanong.
Sa lumang tipan, yung kwan sila, yun yung pinaka, lahat ng sinabi nila, thus said the Lord.
Bibig nila, bibig nila. Oh. Ngayon, ano ngayon?
Thus said the Lord.
Ano ngayon?
Ay, nagkakamali.
Hindi. <laughs> Yung propeta sa bagong tipan.
Naghahayag sa mga hiwaga.
Ano yung propeta sa bagong tipan?
Napanood ko na sabi nila na nakalimutan ko.
O Barminan, ano yung propeta sa bagong tipan? Di ba sa lumang tipan, kung ano yung sinabi niya, check nyo kung lumipas.
Na,
O, paano mo pa-check sa bagong
Thus said the Lord.
ibig sabihin, natutupad ang kanyang sinasabi.
tipan?
Hindi.
May ano,
Thus said the Lord.
Yan ang lumang tipan.
meron siyang Brother F.
Ano yung bagong tipan? Ito masakit pakinggan.
Yung sinasabi ng propeta, minsan di nagkakatotoo, minsan hindi.
Brother F. Brother F.
Yan. Anong talata mo? Dito kami nag-away nung detractor ni Barbanam eh.
At 1 Corinthians 13.
Si ano?
1 Corinthians 13.
Kalimutan ko na yung pangalan. 1 Corinthians?
13:8.
Oh, ano sabi diyan? Pag merong prophecy,
When I was a child,
May interpretation.
may interpretation.
Down.
hindi.
It will not come to pass.
Hindi matutupad.
Oo, yun.
So, di ba?
Ibig sabihin, pag may prophecy, hindi matutupad.
Asa? Ba't yung Bible?
Tama.
Bakit hindi matutupad?
Kasi ang prophecy na yan,
Ito prophecy yun.
Basta meron ako Bible.
iba sa prophecy ng
Ayun.
Old.
nakasulat.
Ah, nakasunod.
Basahin natin, basahin.
Ito hindi nyo nabanggit. Ang propeta sa bagong tipan, hindi na umaasa
13:8.
Okay.
sa supernatural.
Ha?
Brother Francis.
Mm.
Anong talata, Brother Rep?
13:8.
13:8.
1 Corinthians.
Anong, okay.
Oh, 1 Corinthians chapter 8, charity never faileth, but whether there be prophecies, they shall fail, whether there be
First King ba yun o second King? Ano yung batang propeta at matandang propeta?
Oh, nagbigay ng maling
tongues. Oo nga, no?
Alin nagbigay?
impormasyon.
Yung bata o matanda?
Sinubukan ng Diyos sila.
Hindi. Ano nagbigay ng maling interpretation doon?
Yung matanda.
Yung matanda.
Pero, utos ng Diyos. Utos ng Diyos yan. Ginagamit din natin yan. Pero, dito tayo sa Bagong Tipan. Sa Bagong Tipan, Ang tunay na propeta, ito masakit sa tenga nila, kaya mabigat ang gusto ko sabihin eh. Ang tunay na propeta, hindi ko na ito share, alam na ni Barman yan.
Nagkakamali. Nagkakamali. <laughs>
Oh! Ito, di ba, hindi matanggap ng end time yan?
Oo.
Pero sinabi na ni Branham yan. Ito, para ka maging tunay na propeta sa bagong tipan, hindi lumang.
Kailangan magkamali.
Kailangan kaya mong aminin na nagkakamali ka.
Nagkamali ka.
Kasi ganito, ang pagpropesiya sa bagong tipan, iba sa lumang tipan.
Oo. Tama.
Ang pagpropesiya sa bagong tipan, paano?
Perfect sa Old Testament. Perfect eh.
Paano?
Ano?
Anong tanong? Anong tanong?
Nahuhula.
Paano ka
Supernatural.
Ulitin mo.
Paano ka
mag-prophecy?
Huwag na akong tanungin.
magpropesiya sa bagong tipan?
Kailangan
Thus saith the Lord.
Huwag na akong tanungin
Urim Tumim.
supernatural ka.
mo.
Yan nga yung binabatayan ng luma.
Supernatural ka.
Oh.
Supernatural ka.
Ano?
Hindi, yun iniisip ko yung tanong kay Daddy George eh.
Hindi supernatural. Brother F.
Ano? Hindi, tinatanong kita, yung bagong tipan, paano nagpropesiya?
Hindi, kasi yung
Hindi ko masagot yan.
prophecy ko daw, mukhang bago sa kanya.
Iniisip ko yung
Ah, inisip mo kay Brother George.
Oh, hindi siya maka-move on.
O sige, so ibig sabihin, yung unawa nyo luma, yung Thus saith the Lord.
Oo.
Huwag kayo umasa sa Thus
Hindi.
Hindi, ngayon ang
saith the Lord.
Hindi.
bago, ang bago.
Huwag kayo aasa sa Thus saith the Lord.
Ito ang bago ngayon.
Kahit sino ang Thus saith the Lord pa siya.
Ito, Brother Francis, ang bago. Thus saith the word of God.
Yan.
Oh, ito, sabi ko sa'yo.
Pag binasa nyo yung Infallibility 1 ko, kasi kailangan i-connectan nyo to, itatagos nyo pa. Pagbabalik tayo sa Word, hindi tayo aasa sa supernatural utterance.
Ah.
Brother Enoch, bago yung Brother Enoch, ha?
Kasi it will fail. Bago yan, bago yan.
<laughs>
Ano yan?
Dapat sineparate
It will fail.
Oh, bago daw.
Masakit, ay, simulan mo, no?
Para sa akin, hindi lahat nasa Biblia.
Okay. Masakit to pakinggan. Ito yung gusto ko ma-emphasize. Ito mahirap paliwanag.
Ako hindi ako naniniwala lahat nasa Biblia.
May ebidensya tayo na nag-thus saith the Lord siya, pero hindi tumupad.
Ano?
Alam mo yan? Isa, hindi tatanda si Billy Paul.
No.
Lulubog na yung California.
Oo, makikita niya yung ano, lumalangoy yung mga
Opo.
19,
pating.
Another na naman na prophecy na nag-fail.
ano ba yun?
Thus saith the Lord yun.
77?
May iba pa yung 77, iba pa yan.
77.
May mga
Itong kay Billy Paul, talagang
kaya harapin
Oo.
thus saith the Lord, di ba?
Hindi siya tatanda.
Oh, sundan niyo to.
Makikita niya lumalangoy yun.
Ang tunay na thus saith the Lord, pagsubok sa atin yan eh. Babalik ka ba sa Biblia o hindi?
Back to the
babalik.
Ang sinabi rin ni Branham sa ibang pagkakataon, ang tunay na thus saith the Lord, yung maliwanag sa Bible.
Word. Ay, Brother Francis, dahil ang Bible, Brother Enoch, ang Bible ay, sabi sa Timothy, ay kinasihan ng
So naghalo,
Diyos.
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 So, ibig sabihin, kung paano tayo maging Berean sa Word, yan ang trabaho ng propeta na ituro tayo pabalik.
Eh, lahat naman, brother, lahat naman kay denomination, abot yan.
Hindi. Ang hindi kinasihan
Ganito,
Hindi nila abot ang propeta.
ng Diyos, yung
Hindi, abot nila yung pinaka-final authority, Biblia.
alam mo ba yung denominasyon? Yan ang bumibila kay Branham dahil kahit denominasyon, ginagamit na pag thus saith the Lord.
Hindi dapat pumalya yan.
Kaya nga.
Pag pumalya yan, bulaan ka na.
Kaya nga, abot ng denominasyon yan.
Pero dito sa Bagong Tipan, no, sa Bagong Tipan, hindi, iba-iba yung denomination eh.
Hindi. Oo, tama.
Sa Bagong Tipan, pwede ka pumalya.
Sulat ko pala yun, baka makalimutan ko.
Pwede ka pumalya. Yan ang masakit sa tenga nila. Pero yun ang katotohanan.
Thus saith the Lord, the word of God. <laughs>
Pwede, tignan mo, sino ba yung naninira kay Branham na Amerika, comment sagutan ko?
Si ano, si James Manuel.
James Manuel. Kilala niya, di ba?
Oo.
Nabasa niya yung comment sagutan ko. Sa kanya, kaya ako, kaya lumiwanag itong ano ko eh, yung 1 Corinthians 13, na
South Africa.
Yun.
pwede ka maging tunay na, ang pagkatunay na propeta sa Bagong Tipan, kailangan pumalya. Galit na galit siya dyan. Ang ginagaya niyang batayan, pati ibang end time na batayan, ano, hindi dapat pumalya. So, hindi dapat pumalya. Gagamitin niya kay Billy Paul para sabihin, bulaan na si Branham.
Tama.
Diba?
Tinira na nga niya eh.
Pero, kung susundin mo pala yung Biblia, iba yung lumang tipan na pagkapropeta, iba yung bagong tipan na pagkapropeta. Ang bagong tipan na pagkapropeta, hindi absolute yung supernatural mo.
Tama.
Ang absolute yung word.
Word.
Ginamit lang supernatural para makilala ka, star, mataas na star, Star of Bethlehem, star messenger.
Indicator. Ihahatid ka lang.
Para makarating ka sa Jerusalem.
Ha,
Pero hindi pa tapos ang ano eh, paghahanap eh.
Yun ang ano.
Pag ikaw ay, kailangan burado para <laughs> masulat. Okay, kahit dito sulatan mo, no? Para hindi mabura. Oh. Pag nakarating ka dyan, ibang star na. Pag ibang star na, hindi na mataas, hindi na absolute yung supernatural. From old, naging new, si Branham, mabubura yan dito, sulat mo.
Oo. Hindi na malimutan yan.
Si Branham, may dalawang pagkapropeta yan.
Kita yan, maputi.
Old tsaka new.
Naranasan ni Branham maging old. Pero dadalhin din siya ng Diyos sa new bago siya mamatay. Kaya ito na ngayon, kaya nagkakagulo-gulo yung end times, magkakaibang hawak na quote. Pagpasok mo sa new, iba na yung batayan ng pagkapropeta. Ang batayan ng pagkapropeta, yung supernatural, pwede magkamali.
Hindi matupad.
No?
paano kung sabihin nila hindi na?
Tama. Dahil may talata tayo na hindi matutupad. Di ba? Hindi na nga pinapapatay ngayon eh. Yung hindi nagsabat, hindi na pinapapatay ngayon kung hindi natupad eh. Noon pinapapatay. Kinukot ni James Manuel yan. If the prophet says something at hindi ito natupad, bulaan yan, patayin <laughs> yan, di ba? Pero ngayon hindi na pinapapatay. Bakit? Nililipat na tayo ng Diyos na bawat isa sa atin magiging propeta ng Diyos.
Propeta. Tama. Servants.
Ako, mabigat to.
Sinabi na sa 10:7 yan eh.
Kaya nga, ibig sabihin,
The must prophesy again?
10:11, 10:11.
kung dati si Brother Branham lang ang propeta, ngayon, sino na ang propeta?
Lahat.
Servant. Lahat.
Lahat ng fivefold ministry. Sino yung fivefold ministry? Ang tunay na church.
Body.
Ay, another topic yan, no?
Amen, body.
The true church.
The true church, ganito.
The Super Church.
Hindi nakakulong ang fivefold sa iilang tao.
Ang fivefold nakakalat.
Kalat.
Agree si John Pesito rito. Kasi, yung buong bride, sila magkakaroon ng ministry.
Yes.
Hindi ilang tao lang.
Yung The Son of Man Ministry.
So ito, ang buong bride na Berean, na progressive, magkakaroon ng gift nung pagka-propeta. Pag nagkaroon sila ng gift ng pagka-propeta, sila ang magpapatuloy ng pagka-propeta ni Branham.
Servants. Servants to prophets.
Magtanong yan na, magtanong.
Paano natuloy ang pagka-propeta? Hindi dahil inuulitan ko.
Oh.
Natuloy ang pagka-propeta kasi nakuha mo yung puntos na mensahe ni Brother Branham.
Hello po, Sister Ada Stewart.
Ano yung puntos na mensahe ni Brother Branham?
Si ate.
Bumalik ka sa Biblia.
Back to the word.
Ang back to the Word, pagka-Berean din yan. Kasi ang alam ng back to the Word, parang memorize na subo ni Nicolaita. No. Ang back to the Word, comparing spiritual things with spiritual.
To spiritual.
At tinuro ni Brother Branham yan. Yan ang hindi nila napapansin.
Brother F,
Pero yung adikain ng ministers meeting, ganun eh. Pakinggan ko, baka may mapulot ako.
paano po daw kung babalik daw po sa Biblia, ay hindi naman daw po lahat nakasulat sa Biblia, yung mga mystery.
Pero, pag sinabing nakabalik sa Biblia na pagka-Berean, hindi letra por letra Eli Sharion na nakasulat sa Biblia.
Yes.
Tama.
Hindi na sasalungat sa Biblia ang sinasabi mo.
Kaya nga.
Pwede, halimbawa, yung tinawag nating PTA sa pamilya training.
Kompra.
Iba naman ang word ko doon sa Bible. Pero biblical yan kasi inuutos ng Diyos, may training sa pamilya.
May keyword lagi po.
May mga bagay, hindi na nabanggit ang propeta. Kahit yung propeta, gumagamit ka ng word na wala rin sa Biblia eh. So, hindi yung hindi nakasulat.
Mm.
Salungat ba sa Biblia o hindi?
Yung essence
Yan na ang bagong pagkapropeta.
nung ano to.
Ang propeta sa bagong tipan, yan yung mga mananampalataya na Berean na kaya niyang ipakita yung hiwaga sa salita, sa nakasulat na salita.
Mm.
Hindi na dahil nakarinig ako ng supernatural tinig. Hindi na supernatural. The bride will have a ministry, a very humble ministry. Ang humble, hindi yung parang sikat na sikat ka.
Hindi na. Hindi na.
Simple ka lang na nagbahagi ka lang. Pag nagbahagi ka, propeta ka. Di ba? The angel that showed me these things sa Revelation. Yung angel, type ni Branham. Ano lang trabaho ng tunay na ng New Testament prophet? Ipakita mo lang sa Biblia. Yung babato position, yung share, yung ganyan.
Joanna, you must listen.
Ipakita mo lang sa pamilya mo, sa kapatiran, sa tagalabas. Kung kaya mo ipakita, nagawa mo ang gawa ng propeta. Ito pa sabi sa Bible, ang tumanggap sa propeta
Propeta reward.
ay sa kanyang
<laughs>
Tatanggap.
pagkapropeta ay tatanggap ng kaloob ng propeta.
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 O kaloob, reward, no? Gantimpala. So, ano sabi sa 11? Hindi lang 10:7, ha?
We must prophesy again.
Thou must prophesy.
Kailangan kang Mali term hula, magpropesiya.
Mangaral ka muli.
So yung pangangaral mo, pagka-propesiya yan.
Kaya nga,
Bakit ang propesiya ba yung magkasakit ka, gumaling? Hindi.
Ibig sa
Ang propesiya may pahayag, ano, hindi lang yan mangyari. Alam, ito, dagdag ko ha. Ang propesiya ba tungkol lang sa mangyayari?
Revelation.
hindi.
Hindi. Kahit yung instruction sa pamilya, propesiya. Pag ito hindi mo sinunod, pabubuntis anak mo, propesiya yan.
Mm.
At
Tama.
Yun yung mga predictable ano to, future.
sigurado yan. Hindi mo kailangan na supernatural na parang kang mangkukulam.
Nagkakapangako.
No. Maliwanag sa Biblia. Maliwanag sa ebidensya ng ano?
Reality.
Oh, matigas na yung ulo, kaya kailangan may magpakita sa kanila nun. Pero propesiya yan. Ano pa? Yung nakalipas na nangyari, propesiya ba yan?
Yes.
Propesiya yan.
Oo.
Yung nangyari, nahiwaga sa Garden of Eden, propesiya rin yan.
Parang ano to, nauulit lang.
So, hindi lang futuristic.
Parang ano to, parang
Sa past meron, sa future meron, yung present meron.
hindi, brother, ibig sabihin, parang nauulit lang yung senaryo sa Garden of Eden.
Yes, history repeat itself, sabi nga.
So pag nakita mo yung pattern sa Bible, propeta ka.
Family problem.
Mm.
Kung pinakita mo sa iba, nagpropesiya ka.
So, ibig sabihin,
Hindi kailangan na sumisigaw ka sa ano.
Supernatural.
so Brother F, lahat lang pala ito ay family problem.
Ibig sabihin 'pag nakakita ka.
Yes.
Konektado ang pamilya sa pagka-propeta. Kung ayaw mo maging propetang tatay, nanay, anak, ang pamilya mo,
Hindi lang problema. Instruction.
Di nga, kasi mag-asawa yung nasira eh.
talagang
So, ibig sabihin, family problem talaga.
kaya nga, sasalantain ng kaaway. Kasi hindi mo tinanggap yung pahayag ng propeta. Pag sabi ko propeta, hindi lang si Barbara. Ang pagka-propeta sa Bagong Tipan, yung progresibong pahayag sa Biblia.
Mm.
Sinimula ni Barbara, kailangan ituloy mo dahil Berean kami, makikita ka pang iba na
Yes. Mm.
Mhm.
maliwanag. So, una, di ba nagkakamali ang term?
Oo.
Hindi, maraming propesya na supernatural, hindi natutupad.
Pana.
Tama.
Alam mo si James Manuel, magaling yan mag-research.
Oo, magaling siya.
Uy, merong di gumaling, merong di gumaling.
Parang bumalik.
O, ibig sabihin, hindi, ang tawag nga ni James Manuel, hit and miss eh. Merong gumaling, merong di gumaling. Pero ano ba yung bagong tipan? 1 Corinthians 13, hindi lahat nga.
Pagkakamali.
Kung meron ngang tongues, it will cease.
Yeah.
Whether there be prophecies, it shall fail.
Sampain.
Ano yung tatlo yung pangatlo? Whether there be tongues, whether there be
Succeed.
Knowledge shall vanish.
knowledge, it will pass away.
Pass away.
Kasi kakapusin.
Vanish shall.
Eh, connection na yun sa 13 na I have all knowledge. Pero hindi ka Berean at that moment. It will pass away. Palilipasan ka, kakapusin ka na.
Yan ang ibig sabihin palatandaan ng New Testament.
So, ibig sabihin, Brother F, hindi yung yung knowledge, ano to, mapapag-iwanan ka lang.
New Testament prophet.
Hindi mawawala, kundi mapapag-iwanan ka lang.
Pag napag-iwanan ka, kulang na yan, kapos na yan. Hindi na makakatulong yung knowledge mo. Kasi half-truth na yan eh. So, ang tunay na propeta sa bagong tipan,
Traffic.
Hindi na supernatural.
Sa Bagong Tipan, ibang-iba sa akala natin.
Yun nga yung
Kaya pakinggan niyo yung audio ha. Kahit ikaw, simple. At pero ito masakit sabihin eh. Yung paunawa mo ay hindi napaliwanag ni Brother Branham. Siya yung sikat, di ba? Siya yung star. Ikaw yung mababang star.
Oo.
Pero ikaw yung makakapagdala ng tao dun sa Child Jesus.
Grabe.
Pare Francis,
Ikaw, hindi ka
Laki privilege
bakit
kilala. Hindi ka lang kilala.
doon sa Bethlehem, wala namang sinabi na may maliit na star? Sabi doon, yung star doon,
Hindi maliit ang gusto kong term. Ang tamang term, mababang star. Alam mo, same angel yan. I-quote ko sa iyo yung verse.
sino nagturo sa wise men?
I-quote ko yung verse.
Yung angel.
I-quote ko nga yung verse eh. The same star appeared to them again. So, yung dating nasa taas, bumaba.
Saan? Saan?
Sa Matthew. Sa Matthew, yung star na mataas, nawala.
Bumaba.
O, kasi nasa nakikita, nasa taas, wala hindi makatulong.
Nasa baba na.
So actually, nawala. Nag-reappear again.
Saan? Sa baba na.
Sa baba.
Sa harap nila. In front of them.
Hmm.
So, ito yung angel na nagbibigay ng anointing.
Ay yung star pa rin?
E agree tayo, may angel nagbigay ng anointing kay Brother Branham. Yung angel na nagbigay ng anointing kay Brother Branham, kanino napupunta? Namatay ba yan?
Hindi, nagpatuloy.
Hindi. Nasa ano?
Nasaan? Nagpapatuloy pa rin.
Napupunta doon sa tamang pagsunod sa tamang tunay na mensahe ng propeta.
Sa bride. Sa Berea.
Oo. So, yung magpapagamit sa progressive na pagkaberean, Matthew 2.
Anong talata yung Brother Em? Yung sinasabi mo? Daniel, Matthew, ha?
Pare Francis,
Chapter 2.
Matthew 2.
<clears throat> ang alam ko, yung angel na nakita ng mga wise sa west, yun ay angel.
Tama,
Angel nga.
Okay.
angel nga.
Sino ngayon kung ang angel na yon, hindi ba yun ang angel na nagpakita rin doon sa mga pastol?
Baba. Wise men. Oo, tama.
Di ba? May dala akong mabuting balita sa inyo na sa bayan ni David ay pinanganak ang Mesaya, tagapagligtas.
So ganito. Ang posibilidad sa isip ko, hindi yan kasi hindi siya dapat umalis sa pwesto niya. Sinusundan ng wise men yun eh. So, nung pinanganak si Kristo, yung kausap ng mga pastol, maliban may extension ng katawan, no? Hindi yun ang nakikita kasi hindi pwede umalis sa pwesto yung para sa malayo na wise
Pakita na.
Ibig sabihin ito, 9.
men.
Anong verse, no?
9 to 9 to ba? When they had heard the king, they departed, and lo, the star which they saw in the east went before them,
Appeared to them again. Ibig sabihin, the same angel na wala na sa pagkamataas, bumaba.
till it come
Hmm.
So type yan ng anointing sa taong di kilala.
and stood over where the young child was.
Okay?
So, okay. Yan yung gusto ko i-share na hindi ko na i-share nung kahit nandito pa siya.
Yung bituing nakita nila eh, yun pa rin nagturo sa kanila papunta doon sa bata eh.
Hindi, wala na sa taas. Nasa baba.
Ibig sabihin, hindi makakatulong pag nasa taas. Kailangan bumaba nga. The bride will have a ministry.
You know, verse 10, when they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy. And when they come into the house, they saw the young child prepared
Ibig sabihin, yung star na nakita nila, yung pa rin ang nanguna sa kanila eh. Ibig
Tama, tama.
Oo, guide.
sabihin nun,
So the same anointing ng propeta will give the same anointing sa fivefold.
Nanguna na. Ah, oo.
Bali, continue.
Ang hatakin natin mga wise men, yung mga Berean.
So, yung na kay Brother Branham na angel, hindi naman nawala yun eh.
Nasa Hindi naman yun
Hindi nawala.
Hindi nawala yun,
Nawala si Branham, pero hindi nawala yung
namamatay eh.
Oo, tama.
angel. Yan ang, kaya nga angel yung 10:7 na yan.
Hanggang ngayon, nandyan pa rin. Sa
Okay, saka na yan, no? Alam na, i-share na ni Barmenan. Ang gusto ko i-share dito sa Seven Thunders ganito.
Tuloy mo na yan.
Ang Seven Thunders, sandali lang to, sandali lang to.
Tulog na.
tulog na kami.
Nawala yung ano ko eh, yung
Sandali lang to.
Nawawala na yung anointing.
kasi. Hindi na, eh, totoo yun, nawala yung ano.
Sandali lang to, sandali lang to.
Ano,
Di ba sa Revelation 10:7, turo natin.
Paskong Pasko pa naman.
eh, ano ko na.
Ang turo natin, anghel, hindi natin turo tao.
Ano, ulitin?
Ang Revelation 10:7, tao, anghel, yung seventh angel dyan.
Anghel.
Anghel.
Hindi, Christophany.
Barmenan.
Angel.
Iba pa yan.
Angel of Pani.
<laughs>
10:1 yan, 10:1.
10:7 ba? Both ako, parehas tao,
Okay.
Anghel.
parehas angel.
Barmenan.
Spiritual angel.
Yan ba ay anghel o tao? Yung 10:7.
Both. Both.
Sa'yo.
Anghel tao?
10:7. Seven angel. Anghel o tao?
Spiritual angel.
Both yun, both.
Both. Okay.
Both din akin.
Dito tayo ha. Yung angel na paliwanag, alam niyo na yung paliwanag.
Oh.
Tribulation period yan. Paano niyo patutunayan pwede yung tao dyan?
Kasi merong spiritual, merong physical.
Siyempre,
Hindi yan. O sige, sige. Iyan nyo.
Revelation 1:1.
Hindi yan, hindi yan. Okay, ito, pakita ko sa inyo. Yung original application ng verse ay pakita nga yung
Ah, Hebrews 1:1.
Ang original no kasi, trumpeting angel.
tribulation period dito. Hanapin mo yung tribulation period. Tignan mo yung tribulation period.
Hebrews 1:1.
Brother Francis, ang original kasi noon na angel ng 10, trumpeting angel yan. Spiritual angel.
Kaya nga, pakita lang natin yung ano, yung chart. Yung nasa likod lang, Bar George yan.
Trumpeting angel siya eh.
Dito yata ito.
Yung tao,
Okay, oh. Ten, yung tribulation.
siya yung voice.
Ito yata tayo.
Hindi yan, hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Yun ang tao.
Pwede ko rin gamitin yan, ha?
Yun ang earthly. Yung tao doon, yun ang voice. Yun ang earthly.
Okay, may papakita muna ako sa inyo na original. Pero progressive na to, ha.
Joanna, may ka dito. Oh. Paalis na dito.
Bago na to sa end time. Pero si shortcutin ko lang kasi si Barman ang maglatag nito.
Oh, mauwi
Ito,
Tuloy mo na nga yan, hindi na nga ako mag...
na ako.
sundan niyo to, ha.
Ito, dito matutupad yung 10-7.
Saan?
10:7 yan?
Oo.
Oh, tama, sa dulo.
When he shall begin to sound, the mystery of God should be finished. Ibig sabihin, 11:15 yung
10:15 nga.
11.
Ay,
15 millennium.
katuparan, pero 10:7 nagsabi dun sa pagtutupad niyan.
11:15.
So yung sinasabi ng 10:7, yung pinapromise ng 10:7, eh dito.
Yung katuparan niya, yung restoration na.
Okay? Ngayon, gagamitin ko yung isa. Nandiyan ba?
Anong kasunod?
Yung Church Ages. So, sa mga nakakaintindi nito, pasensya na doon sa hindi, no? Kasi iba yung isi-share kong dagdag eh.
Oh.
Ito yung gusto kong ipakita na 10:7 na parang susog sa paliwanag ng ibang end time na tao. Yung 7 thunders na to. Ito na yung 7 thunders dyan.
Seven Thunders, okay yan.
Ito, tignan niyo, no? Alam natin na 7 thunders ay 7 angels sa langit, di ba? 7 angels sa langit. Di ba? 7 angels ang nag-ano. 7 angels din nandito. Pero may tao. Ganito. Pag yung Revelation 10 mo, in-apply mo hindi sa tribulation, in-apply mo yung Revelation 10 sa church ages. Yung mighty angels, Kristo. Christophany. Ano yung 7 thunders? Angel, 7 angels.
Seven earthly messenger.
Seven messenger.
Spiritual
Seven heavenly messenger.
Pero magkakatao.
angel.
Magkakaroon ng tao.
7.
Meron
Magkakatao, yes.
Oo.
tao.
So, yung sinasabi ni Jackson na pitong tao, kailangan mo na ilagay sa tamang lugar.
Naganap na.
Ano yung tamang lugar?
Naganap na.
Seven men.
7 messenger.
Yung 7 star
7
Seven
messengers, yun ang 7
star.
earthly messenger.
thunders na may rapturing faith. Ano yung rapturing faith nila?
Sa
Message.
Anong klaseng message?
Message of the hour.
Perfection.
Hindi, yung word na ginagamit natin. Siyempre, yung iba,
Message.
Berean.
ginagamit na yan eh. Ha?
Message.
Pagkaberean. Bawat isa dyan, pagkaberean. Sabi ni Branham, gusto nila back to the word. So, yung dulong-dulo na taong star messenger, pwedeng hawig kay Brother Branham yung 10-7 na 7 angel. Pero ito ay parallel lang. Hindi ito yung ultimate. Yun ang pinakamalapit na pwede sabihin, si Brother Branham yung 7 angel sa 10-7. Sa application ng church ages. Pero sa application ng tribulation period, hindi na si Brother Branham. Patay na siya.
Yung dalawang propeta.
Hindi, wala na.
Temporary lang yan.
Patay na rin ang dalawang propeta dyan eh.
Yung dalawang propeta, yan ang parang panahon ni
Papatayin din yan eh.
Kaya papatayin niya rin.
Branham. Ito, dito, dulo yung 7 angel eh. Blowing ng 7 angel eh. So, pwede mo gamitin na si Branham yung 7 angel, pero church age application lang.
Ay, Brother Francis.
Parang ito yung Star of Bethlehem na application na general. Pero hindi pa ito yung baby na nilapitan ng maliit na star, na bababang star.
Yung sa
Ito yung nilapitan ng maliit na babang baby star.
dulo ng tribulation, hindi na yan tao, kundi angel na mismo.
Tama, ganito. Pag nandito ka sa church age, ito yung Star na mataas. Pag nasa tribulation ka, yan yung star na nasa baba.
Star na maliit.
Oo.
Star sa baba.
Kasi yung mga tao dito hindi na kilala. Ang kilala na lang yung angel ng Diyos. Ang fivefold ay ano na lang sila, yung prophesy again to many nations, tongues and kings. Okay, yan lang, Bermenan.
Hello? Oh, Brother Minan, tuloy.
Wala na. Matulog na.
Sagutin mo na yung tanong ni Oli. Hindi ko na sinagot.